Morning guys, ayan, nandito tayo ngayon sa hotel. Papunta tayo sa conference room kasi may nag-short. May nag-short. Ayan. Ah, inabot ng tubig yung outlet sa flooring. Sa conference room. Sa fourth floor pala ito mga lodi. Yay! Madiklomon. Ayan. Right, conference room. Come on. Ayan mga idol. Yung dating outlet. Tinanggal nilang outlet. Ayan, tinanggal, natanggal yung outlet. Then,
Ay, napachika ako dito sa guest.
pinasok ng tubig.
Lahat mga video ako si sir.
Ayan. Oh, mabidyo din ako sa'yo.
Ay, wag! <laughs>
<laughs> Yan ang maganda namin kuhan dito. Ayan.
Hello po!
Stop. <laughs> Si Ma'am Jennifer.
Hello po.
Yan, medyo takot lang sa camera mga idol. <laughs> Ayan. Alright, boss. Okay na, boss. Oh. Yan, oh, pinaghiwalay ko lang. Bahala na si Mister Electrician tomorrow. Ayan. Kaya pababa na tayo mga lods. Ah, tapos na natin na i-secure. Ayan. Tapos na natin na i-secure yung kuhan mga lods. Yung power doon ng outlet. Power outlet nila na tinanggal ang outlet eh malakas lang kasi yung kuhan dito. Na five days na nga ulan. Kaya tumulay sa pipe, electrical piping yung tubig. Nagkaroon ng tubig yung <clears throat> outlet. Right, good morning. Ayan, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa laundry. Kasama natin si Ma'am Elsa. Ayan, isa nating kaibigan. Si Elsa Leantero. Ayan, naghahanap o daiman?
Naghahanap ng?
Maagom daiman.
Wag na.
<laughs> Ayan, dito siya na-assign dito mga idol. Right? Bababa na tayo. Yan, medyo madiklom dito sa pantry. Sa pantry. <laughs>